Oh, inya wala mas dikita gagara nai. nenai. Mm. Kakabisat madamati merienda na amang kini inang mm. in, mm, pa, in mm. Pal, mm. na banog dangan lagi sorong ite barangay. Inagkang kambal. Hmm. Si kuan yung mang merienda yung bang pagisa. Ken. Drink. Pajebar. Hmm. Pajebar. Po nagmaya muti to gawni inang dita ayon ti kuan In Indalu pisak na muta ente danuman. Palpalami es. Naya pa ay palpalami sa ti danum yon ang lai ti danum yon

Hmm? No nagagat ka ngamin dito ay barbaryaw. Apang kala agkamakamul dito ako na ni Amang. Hmm? Nagkurkurma si ta. So nga hangka pulos nga agbisen no laki di nagagat ka at anto pa ibilit nga tayab nga tayab. haanto pay nga agbisen dat taon to laki di nga dati panunot na ni Mang. Mm. So nga ibagbagada da gadya dodo mang uh, rigrigat rigrigat lati pa nagbiagti ibagbagada. Kasano nga didang, nga agregat didama agsalukag nga kuna da hindi na mm. muna hmm. nangyari pagatan na apo Diyos wain well, importante importante amam te apo kita kamaten na kata bendisyon kasala hmm. nga ka, paltat na eh kumangkama da hmm um, no ka agaraw maalam nga rod da gita umaan maalam nga rod okay. kaya hmm. na no, regrigat -re re -re lahat pa nagbiag ti bagbagat ti tao kaya awan ah Inang. lang yeah. magniinang na ito na sitting pretty to nay <laughs> Kasi sa badutap tanay, apay di kayo na pa naglakaw. Ang kabilod tayo basket yung up po. Nga, kapsat. Ibaga, lakad na kayo, inauna pa yung ating basket ng msyak. Mga kwa, mabaya, Adam, banding te, pamilya. So, magbanding lang tanay ng mao. Wow. Ano ba daw? Hehehe. ni, sumurot na lakay ko na naman. Ngam day to, yung subli tayo, dito ay ating basket nga dataw Yun ang inauna pa yung msyak sa datao. Kadaanan daytoy to basket, kapsat. Oo. Kada ngur ayan nyo na Hmm, pagikanti mo sa ata, tap nung kasta kat madimala ko na ay eh, atay kakabsat made in ratan, atay uway nga ko nami nagkatangtang Nagkatang-tang ganda ito, pa ito, ang jibulaw lang ako. Papaangir mo, ore talo, alaw nga angirin dito ka pa, dipolos nga mo lumo ning dayto nga basket saka uway gata nga pior way nay kita ang man ni inang ditan nay ana man sala ta unay ta kurkurimay an ditan nang bay nay nagadong ni inang nay pajebar da pasar siya si datay. Tako kumang madamot paltatay paspa senyor ta tayo. nagtunot ti paltatan ni mabibisi na kun intayo nakita mla di paltatan